zero nine nine five, seven two one, two two nine one, mga idol. Alright, at uh, para magkaroon kayo ng chance ng manalo sa ating Bagas T I, madali lang sumali, ano? Magandang morning, Eugene Ray Villanueva, mga taga Wide West Commercial, mga taga Cars dyan sa San Nicolas, Sir Manny, Sir Greggy, at saka dyan din sa may Pascua Vulcanizing Shop, Sir Robert Pascua. At saka si Kurt uh, Agpawa sa inyo lahat, si Tita Gemma, at uh, magandang araw sa lahat ng mga riders dyan. Magandang morning sa inyo lahat, mga idol, dyan din sa may Silvertas Flower Shop. At uh, sino pa ba mga idol sa mga nagsiselebrate ng kanilang mga kaarawan ngayon? Happy, happy birthday. Margo Lopez, Crystal Joy Ramos, at saka si uh, Galiza Jones and Margo Lopez, uh, Michael uh, Ramos, at saka si Marvin Alejandro. At ganun din sa kabila, tingnan naman natin mga idol sa ating listahan ng ating mga ah, may araw ngayong araw, uh, Cherry Bernabe, happy birthday. At saka si Ellie Bosca at si uh, Shaya Gutierrez, happy happy birthday. Lance Cristobal, magandang araw sa inyo lahat dyan sa may C A P office, dyan sa may uh, Gabu, binabati ko kayo lahat, si Lorna. At uh, si Julie Ann Harmili, happy birthday. Johan Domingo, happy happy birthday din sa iyo, idol. Alright, and more birthdays and more cakes and more candles to blow. At saka kay John Manuel, happy happy birthday. Oras na naman para ibigay ang ating natatanging ay rekado, ang pinakamasarap na ay rekado sa balat ng radyo. Eto na mga idol, simplihan lang natin dahil meron ka pang natitirang uh, uh, rice kagabi. Sayang naman kung itatapon mo dahil hindi pwedeng itapon ang mga pagkain natin ngayon. Maraming nagugutom sa mundong ito mga idol at hindi pa sila kumakain. Sayang lang naman. Pwede natin silang pakainin after tayo makapagluto ngayon. Diba? Shoni uh, Ganyo all the way from Sarrat, Ilocos Norte. Ito na yung kimchi fried rice recipe. Alright, uh, ito ang gagawin natin. Ang uh, kimchi na aking binili, may pouch yan mga idol. Hindi yan aabot ng dalawang daang piso. <laughs> Tumatawa si Apong Glenn, no? Uh, may ata na naka-upload din, nakakamatmatlangan na, ha, bay?
Nakakamat pero ano pa, fifty-eight percent.
Ano, comeback. <laughs> Ag-comeback ko na, Jack.
Walang kwentang signal.
<laughs> Grabe. Minsan nawawala kasi yung signal natin, di ba? Sa ating uh, network provider. Oy, gising naman kayo dyan, mga... <laughs> Pakiayos. Okay, ang kailangan din natin ay uh, kanin, yung bahaw, o kaya yung malamig na kanin, at saka dalawang kutsara ng gochujang. Yan, ha? Ito yung uh, nabibili sa supermarket. At uh, kumusta sa? Traffic na naman ba dyan sa may uh, mall ngayon? Mga hiniwang dahon ng sibuyas at saka salt and pepper to taste, sesame oil, at saka uh, prininitong itlog, scrambled egg. Ayan, paghalu-haluin lang yan mga idol sa isang palayok, ha? Konting mantika, ang uh, kimchi. Ikirog mo di bagas, ay hanga bagas ha, di ko, ikirog mo si ina po eh. Sa to ikanti gochujang at lagyan rin natin ng uh, lahat na ng mga pampalasa natin dyan mga idol. Dahon ng sibuyas, sesame oil, at eto na.
Oo, ito na ang ating irekado Kimchi Fried Rice ngayon. Kahit wala ka ng ulam, eto na. Pwedeng pwede na, Sir Manny. Magandang araw, Sir Mikmik. Dyan sa may, ano, ha, binabati ko sa may uh, C H Sabi Corporation. Sa inyo lahat dyan, si Ma'am Jaja. Good morning. At ito na po ang ating napakasarap na kimchi fried rice. At laging tatandaan, kumain lang tayo ng tama para laging healthy and yummy. Parang me. <laughs> Sa I F M, Super yan.